Kasama natin ang buong cast ng sobrang inaabangang Film Fest entry mula sa award-winning team ng G M A Pictures at G M A Public Affairs, ang pelikulang Green Bones. Wow! Eto na, makakasama natin sila sa ating kanan. Please welcome Team Dom. Pinangungunahan ng isa nating kapuso na matagal na nating inaantay maglaro at masaya tayong nandito sa ngayon. Siyempre, fresh na fresh siya from uh, the success of Pulang Araw. Ang gumaganap naman ngayon bilang Dom sa pelikulang Green Bones. Please welcome the Kapuso Drama King, Dennis Trillo. Woo!
Yeah!
Dennis, welcome!
Brother. Thank you!
<laughs> Brother, first time.
First time, kinakabahan ako.
Nako, huwag kang mag-alala. Dahil first time nyo, actually kay ni Gerald, first time, sisiguraduhin namin magiging masaya ang inyong experience.
Pareho kami.
Brother Dennis, bago tayo mag-umpisa, please do the honors of introducing your teammates.
Siyempre, kasama ko sa Team Dom, Miss Alessandra De Rossi,
Yeah!
Hello, sir.
Mister Mikoy Morales, and Mister Gerard Acao.
Woo! Dennis, tungkol saan ba ang pelikulang Green Bones?
Itong uh, Green Bones ay tungkol dun sa kasabihan na pag kinremate yung isang tao, pag nakita siya ng mga green bones dun sa labi na yon, ibig sabihin, naging mabuti yung tao na yon. So itong Green Bones, isang pelikula siya tungkol sa kung paano ka makakapaghanap ng pag-asa kahit nasa gitna ka ng kadiliman.
Wow, wow. Talagang ano, very meaningful. Alex, ano ba yung experience ng mga float? This year ba, eh, makikita natin sila sa float?
Makikita nyo sila doon.
Yeah. <laughs> Kailan ba mangyayari yun, <laughs> Mikoy? Kailan mangyayari yung float?
Hindi ko alam. Kailan ba? Sa twenty-one. twenty-one.
December twenty-one, yes.
December twenty-one ang float Parade of the Stars.
Wow.
Oh, eh.
Good luck sa inyo. Dennis, buong Team Dom, sana makuha niyo jackpot.
Thank you. Sana. <laughs>
Dahil ito, makakalaban nila, eh, siyempre mga batikan na rin dito. Kilalanin po natin sila. Kung may Team Dom, meron siyempre Team Javier.
Yes.
Pinangungunahan ng Kapuso Primetime Action Hero. Please welcome Ruru Madrid. Ruru, welcome back, welcome back.
Yes. Pwede. Thank you.
Bilang Team Javier, sino-sino makakasama mo?
Eto na, huwag natin patagalin pa. Ang prinsesa ng City Jail, nakasama rin namin dito sa Green Bones, walang iba, Miss Sofia Pablo.
Welcome, Sofia.
Makakasama rin po natin ang gumaganap bilang si Ate Elise sa Green Bones, walang iba, Miss Pauline Mendoza.
At ang timeless, poging-pogi, napakahusay de Marte, gumaganap bilang si Cruz, Mister Wendell Ramos.
Hi, brother! Welcome, welcome. Nakita na sa trailer si Dennis, eh kasama rin sa mga bilanggo. Di ba? Doon sa, ano, sa, sa Team Dome.
Yes, yes. Isa akong notorious na kriminal doon na napasok doon sa loob ng penal colony na yun.
Iyon. Ano bang role mo dito, Ruru?
Ayun, uh, isa akong uh, baguhang correctional officer dito na malaki ang uh, galit sa mga taong mamamatay. At uh, syempre, pipigilan niyang uh, makalaya si Dom Zamora.
Oh.
So, abangan po natin yan, mga kapuso.
Iyan, siyempre. At siyempre, Wendell, ito, directed by isa ng mga award-winning uh, directors natin.
Oo, tsaka it's an honor na makasama kami dito kay Direk Zig Dulay, no? Sa another film na ginawa niya for this December.
Good luck sa buong uh, Team Green Bones dahil dito naman two hundred thousand pesos ang nakataya. Kaya alamin na natin ang sabi ng survey. Dennis and Ruru, let's play round one. Come on.
Alam kong may tinatago ka. Nang hirap eh.
<laughs> Di ba? Nangihirap na. Alright, guys. Top five answers are on the board. Kapag may dumating na alien sa harap ng bahay niyo, anong una mong itatanong sa kanya? Go! Ruru.
Saan kayo galing planeta?
Ah, saan ka galing? Survey says, hop, tap, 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 tap. Ruru, pass or play?
Siyempre, play.
Okay.
Play.
Dennis, balik muna tayo. <laughs> Team Javier, Sofia, pag may dumating na alien sa harap ng bahay niyo, anong itatanong mo sa kanya?
Bakit ka nandito?
Bakit? Naniniwala ka ba sa mga alien?
Wala naman pong mawawala kung maniniwala.
Ah, gusto ko na na. <laughs> Survey says, tama. Colleen, may dumating na alien sa harap ng bahay mo, anong una mong itatanong sa kanya?
Anong ginagawa mo?
Anong ginagawa mo? Survey says, wala. Paring Wendell, ano pa kaya?
So anong ano natin?
Ah, um, anong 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 plano niyo sa amin?
Wow, oo nga. Kasi, sabi niya, ah, gusto ko lang po talagang uh, manood ng Green Bones.
Bagay! May point! May point!
<laughs> Survey says, wala. Okay, Team Dom, pwede na kayo mag-huddle. Usap na kayo. Ruru, pag may dumating na alien sa harap ng bahay niyo, anong una mong itatanong sa kanya?
Ilang taon ka na?
Oh, ilang taon ka na? <laughs> Survey says,
Yun, oh!
We were, yeah.
Sophia, ano pa kaya?
Mm, kilala mo ba ako? <laughs>
Sabagay, baka kasi, baka stalker lang eh.
Kilala ka niya!
Baka type ako!
Nanonood ka ba ng T V?
Pangalan daw ng alien eh, Allen. Ah, Allen, ah. <laughs> Survey says? Kilala ka nun, sigurado ako. Eto na guys. Alright. Gerard, ano lang, suggestion lang kay paring Dennis. May dumating na alien sa harap ng bahay mo, anong una mo itatanong sa kanya?
Kamusta kayo?
Kamusta kayo? Oh, nito eh. Ano,
Anong kailangan nyo?
Anong kailangan nyo?
Anong kailangan nyo?
Kamusta? Anong kailangan, Alex?
Are you for real?
Are you for real?
Are you for real? For real? Aliens?
Brother Dennis, okay, ano kaya to? Kapag may dumating na alien sa harap ng bahay, ano ang una mong itatanong sa kanya?
Siyempre, sino ka?
Sino ka?
Sino ka?
Oo nga, sino ka?
Tina- Tinanong mo na yung edad, hindi mo tanong kung sino siya.
Oo nga, oo nga, no? Who you? <laughs> To steal the round, ang sabi ni Dennis Trillo, sino ka o who you? Survey says. <laughs> Panalo kayo! Round one goes to Team Dom. Meron na kagad silang ninety points. Nako. Pare, matindi yung beginner's luck nyo. Matindi. Very good, very good. Now, ang Team Javier, syempre, since may ninety sila, wala pa sila sa round na ito. Pero ngayon naman, ang ating studio audience, ang ating bibigyan chance manalo! five thousand pesos! Sige, kayo po. Lam... Ah, dito po tayo. Lampas. Pip. Lampas fifty.
Yes po.
Okay, uh, tiga saan?
Under Lucena po.
Ah, tiga Lucena.
Batch eighty-seven under Q N H S uh, Association. That is Association.
Yeah, yes, sa National High School. Ngayon, ang tanong, madali lang po. Kapag may dumating na alien sa harap ng bahay niyo, anong unang itatanong niyo sa kanya?
Dong, ba't ganyan ang itsura mo?
Hindi ako, ah, yung alien.
Yes, alien, alien.
Ah, yung alien, alien.
Alien.
Dong din pangalan, ha?
Yes.
Ah, sige. For five thousand pesos, bakit ganyan ang itsura mo? Congratulations. All right.